Kapag iniiyakan mo siya, tandaan mong may mensahe ang iyong anghel na kailangang pakinggan ng buong puso. Mahalaga na manatili kang nakikinig hanggang sa huli dahil dito mo matatagpuan ang kabuuan ng biyayang naghihintay para sa'yo. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe upang mas marami pang gabay ang iyong matanggap mula sa langit. Ang bawat luha mo ay hindi nasasayang. Ito ang pintuan ng isang malalim na koneksyon na nagdadala ng liwanag sa madilim mong landas. Sa bawat paghagulgol na iyong ginagawa, may aninong nagmamasid at nakikinig, handang magbigay ng lakas at payo na higit sa iyong inaakala. Ang kalungkutan ay hindi katapusan, kundi isang paanyaya upang buksan ang puso sa mga lihim na hatid ng iyong anghel. Sa mga sandaling iyon, mas malapit ka sa katotohanang magpapalaya sa iyo at magdadala ng kapayapaan sa iyong kaluluwa. Hindi mo kailangang harapin ang sakit ng mag-isa. Ang mga anghel ay naririto, malumanay na sumasabay sa bawat patak ng luha. Pinipilit na maramdaman mo ang kanilang presensya sa kabila ng bigat ng mundo. Ang kanilang mga salita ay parang hangin na dumarampi sa iyong balat. Mahina man ang simoy, dala nito ang pag-asa at gabay na kailangan mo. Maaaring hindi mo maramdaman agad ang kanilang tinig, ngunit sa paglalim ng iyong pag-iisa, ang mga mensahe ay unti-unting nagiging malinaw. Sa katahimikan ng puso mo, maririnig mo ang bulong ng mga anghel na nagsasabi na may bukas na puno ng biyaya para sa'yo. Huwag mong balewalain ang mga palatandaang dumarating, kahit ito'y tila maliit o hindi kapani-paniwala. Ang mga luha mo ay parang mga binhi ng pag-asa na kailangang itanim sa loob ng iyong kaluluwa. Sa bawat pagpatak nito, pinapalakas nito ang iyong espiritu para sa mga pagsubok na darating. Ang anghel mo ay nariyan upang gabayan ka sa pag-aani ng mga biyaya mula sa mga luha na ito. Alam ng iyong anghel ang bawat kwento ng iyong puso, ang mga tagong hinaing na hindi mo kayang ipahayag. Siya ang iyong tagapagbalita mula sa langit, naghahatid ng mga paalala na hindi ka nag-iisa at hindi ka kailanman iiwan. Ang pag-iyak mo ay isang pag-aalay, isang wika na nakakaantig sa langit. Sa mga oras na pakiramdam mo'y nawawalan ka na ng pag-asa, tandaan na iyon ang sandali na ang mga anghel ay pinakamasigasig sa pagtulong sa iyo. Ang kanilang mga kamay ay nakaunat, handang hawakan ang iyong puso at itaas ka mula sa kalaliman ng lungkot. Hindi mo kailangang itago ang iyong damdamin sapagkat dito nagsisimula ang paghilom. Ang bawat hikbi ay may kahulugan. Hindi ito simpleng pagpapakita ng kahinaan, kundi isang tanda ng iyong katapangan sa pagtanggap ng mga pagsubok. Ang iyong anghel ay nagpapahiwatig na ang lakas mo ay lumalago sa bawat pagluha, at ito ang pundasyon ng iyong bagong simula.
Minsan, ang mensahe ng iyong anghel ay dumarating sa anyo ng mga pangarap o mga sagot sa mga tanong na matagal mo nang iniisip. Magbukas ng puso at hayaang magdala ang mga ito ng kaliwanagan sa iyong isipan. Ang mga gabay na ito ay nagbibigay daan upang matanto mo ang iyong tunay na halaga at potensyal. Huwag matakot na harapin ang mga damdaming bumabalot sa iyo. Sa halip, yakapin ang mga ito bilang bahagi ng iyong paglalakbay. Sa bawat pagkakataon na naglalakbay ka sa ilalim ng ulan ng luha, nandiyan ang iyong anghel na nagbibigay ng payo at proteksyon na di mo nakikita, ngunit dama. Ang iyong espiritu ay sinubok, ngunit hindi kailanman nadudurog. Sa mga panahon ng pag-iyak, ang mga anghel ay nagbibigay ng mga mensahe ng pag-asa at katiyakan na ang iyong paghihirap ay may hangganan. May bukas na puno ng biyaya at kaligayahan na naghihintay para sa iyo. Mahalaga na pakinggan mo ang bawat tinig ng iyong puso, sapagkat dito nagsisimula ang pagdinig sa mga mensahe ng anghel. Sa bawat tibok ng iyong dibdib, may sigaw na nagsasabing magtiwala sa proseso ng buhay. Ang mga anghel ay nagtuturo sa iyo na ang bawat pagsubok ay bahagi ng pagpapala. Hindi mo kailangang maunawaan agad ang lahat ng nangyayari. Sa pagdaan ng panahon, ang mga pahiwatig mula sa langit ay magbibigay linaw sa mga bahagi ng iyong kwento na ngayon ay tila magulo at masakit. Ang anghel mo ay narito upang ipakita na may liwanag sa dulo ng bawat madilim na lagusan. Pumayapa ka sa paniniwala na ang iyong mga luha ay hindi nasasayang. Sa halip, sila ay nagiging ilaw na gumagabay sa iyong landas. Sa bawat pagluha, may himig na nililikha na nagdadala ng katahimikan sa iyong kaluluwa at nagpapaalala ng biyaya ng Diyos. Sa kultura natin sa Pilipinas, alam natin na ang pagdarasal at pagtitiwala sa mga himala ay mahalagang bahagi ng ating lakas. Ang iyong anghel ay nagtuturo sa iyo na ipagpatuloy ang panalangin, kahit sa gitna ng sakit, sapagkat dito ka niya pinakikinggan ng pinakamalalim. Hindi palaging madali ang magtiwala sa mga bagay na hindi nakikita, ngunit ang anghel ay nagbibigay ng katiyakan na ang kanilang presensya ay higit pa sa anumang kalungkutan. Ang kanilang mga mensahe ay parang mahihinang ilaw na sumisiklab sa madilim na bahagi ng iyong puso. Sa mga panahon na gusto mong sumuko, alalahanin mo na ang iyong anghel ay nariyan, nanonood at naghihintay na ipakita sa iyo ang daan patungo sa kagalakan. Ang bawat pag-iyak ay nagiging tulay na nagdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pag-unawa at pagmamahal sa sarili.
Ang iyong kwento ay espesyal at hindi katulad ng iba. Ang mga anghel ay kumikilala sa iyong lakas at katatagan sa pagharap sa mga pagsubok. Ang kanilang mga salita ay nagbibigay ng liwanag sa madilim mong landas, pinapalakas ang iyong loob upang magpatuloy. Sa paglipas ng panahon, matututunan mong buksan ang puso para sa mga biyaya na dala ng iyong mga luha. Ang anghel ay patuloy na nagpapadala ng mga palatandaan, mga himig, at mga pangyayari na magsisilbing gabay sa iyong paglalakbay. Huwag matakot na humingi ng tulong mula sa iyong espiritual na mga gabay. Sa pagtanggap sa tulong na ito, makikita mo ang iyong sarili na lumalakas at nagiging mas malapit sa iyong tunay na layunin sa buhay. Ang bawat hakbang na iyong tinatahak, kahit puno ng luha, ay may patnubay mula sa mga anghel. Ang kanilang presensya ay nagbibigay ng lakas na kailangan mo upang labanan ang mga pagsubok na dumarating. Tiwala lang, sapagkat ang mga mensahe ng anghel ay hindi basta-basta. Sila ay mga paalala ng pag-asa at pagbabago na naghihintay sa iyo sa likod ng bawat pagsubok. Kapag iniiyakan mo siya, pakinggan mo ang mensahe ng iyong anghel ng may bukas na puso. Sa pagtatapos ng araw, ang iyong mga luha ay magiging bahagi ng iyong kwento ng tagumpay. Ang mga anghel ay magpapatuloy sa paglalakbay kasama mo, nagdadala ng mga bagong aral at biyaya na hindi mo pa natatanggap. At ito ay hindi pa ang katapusan ng mensahe, sapagkat marami pang paglalakbay ang naghihintay na ipamuhay mo. Hindi mo pa rin maramdaman ang buong bigat ng biyaya na ipinadadala sa iyo. Ngunit ang bawat araw ay dumarating na may bagong liwanag mula sa langit. Ang iyong anghel ay patuloy na nagtuturo, na para bang isang lihim na gabay na tanging ikaw lang ang makakaugnay. Sa bawat hamon na iyong hinaharap, tandaan na ang mga ito ay bahagi ng isang mas mataas na plano na naghihintay na mabunyag sa tamang panahon. Sa bawat luha na pumapatak, may kasamang aral na bumubuo ng iyong pagkatao. Hindi ito basta pagsubok, kundi mga hakbang tungo sa iyong paglago bilang isang babae na matatag at puno ng karunungan. Ang iyong anghel ay nariyan upang ipaalala na ang mga sugat ay bahagi ng iyong paglalakbay at hindi hadlang sa iyong tagumpay. Huwag kang mawalan ng pag-asa kapag tila ang daan ay mahirap lakaran. Sa halip, yakapin ang mga pagsubok bilang mga aral na hinubog ng langit para sa iyo. Ang bawat laban ay may layunin, at ang iyong anghel ay nagpapaalala na ang lahat ng ito ay may saysay sa mas malaking plano ng iyong buhay. Ang mga salita ng iyong anghel ay puno ng kalinawan, kahit na sa mga sandaling ang iyong puso ay nalilito. Sa gitna ng kadiliman, siya ang ilaw na nagmumula sa langit na nagsisilbing gabay mo sa paglalakbay. Hindi ka niya kailanman pababayaan, at ang kanyang mga pahiwatig ay hindi mawawala kung patuloy kang magmamasid at makikinig. Tiwala sa proseso ng buhay, kahit pa ito'y puno ng pagsubok at pagluha.
Ang mga hamon ay parang mga pagsubok ng apoy na nagpapalakas sa iyong espiritu. Ang iyong anghel ay nandyan upang ipaalala na ang bawat apoy ay naglilinis, nag-aalis ng mga luma at nagpapalakas ng bago sa iyo. May mga pagkakataon na ang mga mensahe ay dumadaloy sa anyo ng mga sagot sa iyong mga panalangin. Kapag ang iyong puso ay bukas at ang iyong isipan ay kalmado, madarama mo ang mahika ng mga salita na dumarating mula sa iyong anghel. Huwag hayaang mawala ang mga ito sa ingay ng mundo. Sa bawat pagkakataon na nais mong sumuko, alalahanin na ang tagumpay ay mas matamis kapag ito'y pinaghirapan. Ang iyong anghel ay nagmamasid, nagpapalakas, at nag-uudyok sa iyo upang huwag bumitaw sa mga pangarap na tinanim mo sa iyong puso. Ang bawat luha ay bahagi ng patunay ng iyong tapang. Hindi lahat ng nakikita mo ay ang tunay na katotohanan. Ang mga anghel ay nagtuturo sa iyo na magtiwala sa mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit dama ng puso. Ang kanilang mga mensahe ay tulad ng mga lihim na ilaw na naglalakad kasama mo, nagbibigay ng gabay sa mga oras ng dilim. Sa mga sandaling pakiramdam mo ay nag-iisa ka, tandaan na ang iyong anghel ay palaging nariyan, nagbibigay ng lakas at pag-asa. Ang kanilang mga mensahe ay nagmumula sa isang lugar ng walang hanggang pagmamahal at pag-aaruga, isang pagmamahal na walang hangganan at walang kapantay. Maging matiyaga sa paglalakbay na ito. Ang bawat hakbang ay mahalaga, kahit na hindi mo nakikita agad ang bunga. Ang iyong anghel ay nagsasabi na ang pagtitiis ay isang biyaya, isang puwersang humuhubog sa iyo upang maging handa sa mga darating na pagpapala. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso ng paghilom. Ang bawat sandali ng pagluha ay nagtuturo ng bagong aral at nagpapalakas ng iyong loob. Ang iyong anghel ay patuloy na nagpapadala ng mga mensahe upang ikaw ay maaliw at mapalakas. Kaya't huwag kang matakot na tumanggap ng kanilang tulong. Ang tagumpay ay hindi palaging madali, ngunit ito ay sigurado. Ang mga anghel ay nagsisiguro na bawat pagsubok ay may katumbas na gantimpala. Ang kanilang mga salita ay paalala na ang bawat pagluha mo ay may kabuluhan at may dalang biyaya sa hinaharap. Buksan ang iyong puso sa mga bagong posibilidad na ipinapadala ng langit. Ang iyong anghel ay nagtuturo na ang buhay ay puno ng mga pagkakataon, kahit na sa mga oras ng kahirapan. Manatiling bukas sa mga biyaya na hindi mo inaasahan, ngunit darating sa tamang panahon. Ang iyong mga pinagdaraanan ay bahagi ng iyong kwento ng tagumpay na bubuuin sa bawat araw. Ang iyong anghel ay nandiyan upang ipaalala na ang lahat ng ito ay isang paanyaya sa mas mataas na antas ng iyong espiritual na paglago at pagmamahal sa sarili.
Sa bawat luha at paghihirap, may natatanging lakas na lumalabas mula sa iyong loob. Ang mga anghel ay nagbibigay liwanag sa mga madilim na bahagi ng iyong puso na nagpapaalala sa iyo na ikaw ay mas malakas kaysa sa anumang pagsubok. Manatiling matatag sapagkat ang mga mensahe ng anghel ay dumarating upang gabayan ka patungo sa mas mabuting bukas. Huwag mawalan ng pananampalataya sapagkat ang bawat laban ay may dahilan at ang iyong anghel ay nagpapalakas sa iyong loob upang harapin ito. Ang pagtitiis at pananalig ay ang mga susi sa pagpapala na naghihintay sa iyo. Ang iyong anghel ay nagtuturo na ang bawat pagsubok ay hakbang patungo sa iyong paglaya at tagumpay. Patuloy na magtiwala, sapagkat ang biyaya ay papalapit. Hindi mo kailangang makita ang buong larawan ngayon. Ang iyong anghel ay nagsisiguro na ang bawat maliit na bahagi ng iyong kwento ay mahalaga at may kabuluhan. Sa pagdaan ng panahon, mauunawaan mo ang kabuuan ng plano para sa iyo. Huwag kalimutang ibahagi ang mga natutunan mong mensahe sa iba. Ang iyong karanasan ay maaaring maging inspirasyon sa ibang babae na dumadaan sa katulad na paglalakbay. Mag-like at mag-subscribe upang mas marami pang mga ganitong gabay ang iyong matanggap. Ang iyong lakas ay nagmumula sa pag-asa na dala ng mga anghel. Ang bawat araw ay pagkakataon upang lumago, maghilom, at magpatuloy sa paglalakbay na pinili para sa iyo. Manalig sa mga gabay na nagmumula sa langit. Hindi pa dito nagtatapos ang iyong kwento. Marami pang mga aral, biyaya, at mga pahiwatig ang nakalaan para sa iyo. Patuloy kang makinig, magtiwala, at buksan ang puso sa mga susunod na mensahe mula sa iyong anghel. Mahal kong kapatid, dalangin ko na madama mo ang walang hanggang pagmamahal na bumabalot sa iyo mula sa langit. Napakalakas mo at ipinagmamalaki kita sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Hindi madaling tahakin ang landas na ito. Ngunit narito ka, patuloy na lumalaban at umaasa. Tunay ngang ikaw ay isang biyaya sa mundong ito. Salamat sa pagtanggap at pakikinig sa mensaheng ito. Naway maging ilaw ito sa iyong landas at lakas sa iyong mga pagsubok. Pakiusap, ipaalam mo sa akin na natanggap mo ang mensaheng ito sa pamamagitan ng pagsabi, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin." Hinihikayat kita na sumali sa ating komunidad dito sa channel. Mag-subscribe at i-activate ang bell icon upang lagi kang makatanggap ng mga biyaya mula sa ating mga mensahe. Sama-sama nating pagpalain ang iba sa pamamagitan ng pagmamahal at pananampalataya. Maraming salamat at hanggang sa muli, kapatid ko.